Ito, ang masapol talaga nito mga pre. Lasog-lasog ito.
Daldal ka lang eh. Hindi kumikibo ah. Ano, hindi ka makapagsalita?
Sige. Ay, visit! Patay ako. Tagal. Tagal ng back up.
Nangyari ka pa eh.
Kakarami na si Silvanna sa akin ah.
Kanina pa.
Puro sa may kwan. Sa turret.
Tanga ka kasi.
Ayun, what's up mga mare mga pare? Ah, magsa-shoutout muna tayo bago tayo maglaro mga mare mga pare. Ayan, unahin na natin kagad si ano, si uh, Pedro Pendoco. Ayan, idol, maraming salamat sa suporta at uh, shoutout sa'yo. Ayan. At sunod naman natin si Marcelo Junior Llanes, idol. Kumusta? Hindi na tayo nagkakasama sa laro ah. Ayan, shoutout sa'yo pre. At saka si, ano, si Benji Gambot, idol. Maraming salamat sa suporta din. Shoutout sa'yo. At siyempre sa ngayon mga mare mga pre, ma makakasama ko yung aking misis. So, yan, si Mason Star Beauty Line. Yan, shoutout sa misis ko. Yan, siyempre, sa mga idol natin na hindi na nakakapag-comment, yan, shoutout sa inyo mga pre. At kung ano man ginagawa niyo dyan, ayan, ingat kayo. Okay? So, ayan, tara, tara tayo. Yun o, naka, ay, nakalar, naka, ay, nakalar.
Huwag niyo intindihin ito, pilipit ang dila nito eh.
Naglalaro na si ano, si Idol Mexican. Naglalaro na, eight minutes nang nakalipas, naglalaro. Tsaka si Dark Blade, oh. Open, open. Ay, open, open. Invite.
Masyado ka namang atateng.
Tagal, mauubos yung ano. Mauubos yung oras. Hmm.
A few moments later.
Ayan, okay na. Matinding bakbakan naman ito, mga pre. Sigurado. Yun. Nag-ibang hero naman tayo, mga pre.
Pwede.
Sige, so, teka, magban muna tayo ng ito. Ban natin yan. Pwede natin gamitin ngayon mga pre si ano, Thamuz, no?
Ang bagal mo kumilos.
Hirot.
Ganyan ka ba talaga?
Sino kaya? Tama, si Thamuz siguro mga pre.
Kanina ka pa eh, ha?
Mababa yung win rate ko pero <laughs> magkakagulo to. Sige, sige, si Thamuz tayo, Thamuz tayo.
Oh, sige. Oh. Sige, ako na yung panghuli. Panghuli, una natin to si ano. Si malakas to eh. Ito si ano, si Hanabi mga pre, madaya na M M to eh.
Kanina pinupuri mo, ngayon sinisiraan mo.
Lahat, sapul eh. Isang attack niya, magbabounce lahat. Kasama yung minions, kasama yung tower, pati kung malapit ka sa tower, mababounce din sa'yo kung yung hero. Ay, nako, madaya talaga sa lahat ng ano to.
Nagrereklamo ka, ha?
Okay, Thamuz tayo pre. Kita nyo naman mga skin ko mga pre, oh. Bagsik.
Nagmamalaki pa skin mo.
A few moments later.
May kalakasan yung kalaban namin mga pre. Ah. May Karina sa Silvanna. Lakas ng ano.
Aminin mo kung di mo kaya.
Yung si Karina, lakas ng passive niya ngayon, min. Pero mamaya yan. Uh, as usual, dito ako. Basta ako jungler, dito ako sa red na nauuna mga pre.
Oo, pwede yun.
Yan eh. Oh, ay grabe, kita niyan. Lakas eh. Oh, ah, grabe. Ala, delay ako.
Naku, patay.
Delayed, min. Uh, baka mabubuntis na ako. <laughs> Ala. Oh, patay na yan. Sus. Pag di pa namatayan, ewan ko na lang. Oh. Oy! Namatay yung isa. Ito, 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 ito. Dalawa, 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 dalawa.
Kaya mo kaya?
Oh. Oh, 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 oh. Ah! Aray ako. Hmm, patay ka. Patay ka. Patay ka. Pak! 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 Bisit! Pak! Mm-hmm. Sige. Okay, nice one. Nice one. Pak! Mm, patay ka!
Ang galing mo. Nakadalawa ka na, puro tsamba.
Mm, kumag. Sige, sige, sige. To, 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 pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Uh, uy, sayang. <laughs> Mamamatay ka sa amin. Masusunog yung puwet mo. Ala. Ganyan lang yung maggamit ng Thamuz, pre.
Akala mo eh, marunong pa kung kanino.
Go!
Ba't ikaw?
Oh. <laughs> Wala na, alam na.
Duwag!
Aray ko. Ah, wasakin na natin to.
Sarap patayin!
Kailangan yung ano, power mo, basagin na kagad natin, basagin. Wala nang ano, wala nang awa-awa. Hmm, ganun lang yan eh. Pagka ganitong laban mga pre, alam na to.
Puro kalokohan na may pinagsasabi mo.
Oh, di ba?
Dami mong daldal naman, sige na.
Oh, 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 sige, mamamatay ka. Uh, ay, bisit. Oh, oh, sige, mamamatay ka. Pero nakakahabol siya, nakakasabay sila mga pre.
Eh, dapat lang eh.
Ay, lugi nga pala si ano, si San, kay ano, kay Silvanna.
Oh, ano, bakit?
Ni ano, pang-counter nga pala kay San si Silvanna, kaya dapat matulungan ko to si misis ko.
Matalino ka mo ko! Eh!
Okay, nandiyan na ako. Okay, sige. O, dito. Ay, nako. Oh, wala na, takot.
Nakakailang kasi mukha mo.
Takot naman eh. Takot ka naman eh.
Sino may sabi sa'yo?
Oh. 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 Aray ko. Oh. Ah!
Buhay pa.
<laughs> Patay ka, oh. Patay ka, oh.
Loko, buti nga sa'yo.
Ay, busit, patay ako. <laughs>
Natatawa ka pa, ha?
Oh, Wala, hanggang dyan ka lang. Ay, bisit!
Sige, baka mo sa ulo! Sige!
Oh, ay, sayang. Wala, hanggang dyan ka lang. Ba't umalis? Nadadali tayo ng mga pre.
Huwag kang tanga.
Yan, sige, palag. Patay to, ubos kay sa akin nga, pre. Oh, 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 oh. Ubos kay sa akin nga, pre. Ay, bisit, patay ako. Ay, naku, yung mage namin, oh. Tanga-tanga, oh.
Isa ka pa eh!
Ito, ang masapol talaga nito, mga pre. Lasog-lasog, ito.
Daldal ka lang eh.
Hindi kumikibo ah.
Ano, hindi ka makapagsalita?
Sige. Ay, bisit, patay ako. Tagal. Tagal ng back up.
Nangyari ka pa eh.
Paparami na si Silvanna sa akin ah.
Kanina pa.
Puro sa may kwan. Sa turret.
Tanga ka kasi.
Hmm, patay ka.
Hindi dahil sa'yo.
Ay, naku naman. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Pak, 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 pak. Oh, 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 oh. Oh, sige.
Nako.
Oh, ay sayang. Ah, wala na yan. Patay na yan. Pak! Oh. Patay ka. Shutdown ka. Hindi mo ba alam na mga tinuruan ko mga yan?
Ang kapal ng mukha mo.
Yeah, dito. Go. Go. Wala tumulong.
Para mabawasan ang kasalanan mo, ang kulit mo.
Ay, nakatibak na wala talaga tumulong.
Baka naman nahirapan ka na. Pwede ka na umuwi sa probinsya.
Ay. Dito ka ta. Pak. Mm, mm. Ay, sayang talaga.
Pabigat!
Ay, nanood.
Susulat-sulat. Kumuha ka ng tape, i-tape mo, i-record mo yung boses mo. O tapos padala mo doon.
Nanood lang. Wala na.
Ikaw, alam ba, wala kang pakinabang dito eh.
Wala, napakasimple ng panalo mga pre.
Hindi dahil sa'yo.
Nag-feeding lang ako.
Totoo eh.
Wala talaga. Walang kwenta. Oh, ayan, nag-D P pa yung misis ko. <laughs> Ay, naku. <laughs>